Mula sa kanyang mga naka-love team, naka-live-in hanggang sa naging ina ng kanyang mga anak, kilalanin natin ang mga babaeng nakarelasyon ni Paolo Contis. The Philippines Showbiz List presents Mga Babaeng Nakarelasyon at Mga Ina ng mga Anak ni Paolo Contis. Carol Banawa. Ang unang napabalitang nakarelasyon ni Paolo sa showbiz ay si Carol Banawa. Ang dalawa ay nagkasama noon sa Tabing Ilog noong 1999. Patungkol sa kanilang rumored romance sa naging panayam noon kay Paolo, sinabi niya na nagtapos ang relasyon nila with mutual consent dahil parehong bagets pa sila noon. Inamin din niya na siya ang unang nakipaghiwalay kay Carol. Sa ngayon ay nasa US na si Carol at isa siyang licensed nurse kasama ang kanyang mister na si Ryan Crisostomo at kanilang tatlong anak. Desiree del Valle. Nagkatrabaho sina Desiree at Paolo sa Tabing Ilog kung saan isa sila sa mga love teams. Nagka-developan sila sa set at kalaunan, ang kanilang on-screen chemistry ay tumulay hanggang sa likod ng kamera. Ngunit naghiwalay sila after 2 years ng pagiging magkarelasyon. Sinabi ni Paolo na ang breakup ay dahil sa desisyon ni Desiree na lumipat sa US at nilinaw na walang kinalaman rito ang pagkakaroon ni Desiree ng isang relasyon sa kapwa babae pagkatapos silang maghiwalay. Samantala noong 2009 sa isang panayam, inilahad naman ni Desiree ang tungkol sa kanyang relasyon kay Paolo. Ayon sa kanya, noong mga panahong yon, parehong bata pa sila kaya't hindi nila gaanong naiintindihan ang tunay na kahulugan ng kanilang nararamdaman. Ang tanging alam daw nila ay nagmamahalan sila at iyon lang. Wala pa silang kaalaman tungkol sa konsepto ng commitment dahil nga mga bata pa sila noon at marami pa silang hindi alam sa kanilang ginagawa. Nilinaw naman ni Desiree na okay na sila ngayon ni Paolo at katunayan, noong matapos ang Tabing Ilog ay nagkatrabaho pa uli sila sa ibang proyekto. Isang araw sa katangian ni Paolo na tandang-tanda niya ay ang pagiging funny nito. Sa kasalukuyan, si Desiree ay happily married sa aktor na si Boom Labrusca kasama ang kanilang uniko iho. Nancy Castiglione. Matapos ang break-up nila ni Desiree, inanunsyo ni Paolo ang kanyang relasyon sa Italian-Filipino model actress na si Nancy Castiglione. Ang kanilang pag-iibigan ay tumakbo mula 2002 hanggang 2004 bago ito humantong sa hiwalayan. May mga kumalat na chismis noon na si Paolo ay naging isang battered boyfriend habang sila pa ni Nancy, ngunit mariing itinanggi ito ni Paolo. Matapos ang ilang taon mula sa kanilang paghihiwalay, base sa isang interview kay Nancy noong March 2010, tila wala naman naiwang samaan ng loob sa pagitan nila. Sinabi niya na masaya siya para kay Paolo at sa relasyon nito kay Lian Paz noong panahong yon. Sinabi pa ni Nancy na alagaan ni Paolo ang mga anak nila ni Lian. Nag-alok pa siya na handa siyang sagutin ang mga tanong ni Paolo at magbahagi ng kanyang mga karanasan, lalo na kung tungkol sa pagiging magulang o pagpapalaki ng mga bata. Ngayon, regular na nag-a-update si Nancy sa kanyang Instagram account ng mga larawan kasama ang kanyang pamilya at asawa na si Richie Bautista na naninirahan sa Canada.
Isabel Oli. Noong karelasyon ni Paolo si Isabel, kumalat ang mga chismis na nagsasama na sina Paolo at Isabel sa iisang bahay dahil bumili ng bahay si Paolo, subalit mariin naman niya itong pinabulaanan. Ayon kay Paolo, siya ay nagtatayo ng sarili niyang bahay noong mga panahong yon at nilinaw niyang si Isabel ay nakatira pa rin kasama ang kanyang mga magulang. Ang relasyon ni Paolo kay Isabel ay masasabing seryoso na umabot sila sa engagement stage. Noong October 20, 2008, birthday ni Isabel, ay binigyan siya ni Paolo ng singsing as a gift. Na mga panahong yon ay hindi pa kinumpirma ng dalawa na engagement ring nga ito. Ngunit kalaunan, lumabas na ito nga ay isang engagement ring. Pero sa hindi inaasahang takbo ng kwento, makalipas ang 3 linggo, nagkaroon agad ng plot twist nang isinauli ni Isabel ang singsing sa pagsasabing hindi na nagwo-work ang relationship nila. Inamin ni Isabel na naramdaman niyang hindi sila ayos at ang kanilang relasyon ay nasa magulong estado kaya hindi siya handang magpakasal sa ilalim ng ganong sitwasyon. On the rocks na pala ang kanilang relasyon hanggang sa sila ay naghiwalay. Sa ngayon ay happily married na si Isabel kay kapamilya actor-director John Prats at may mga anak na rin. Lian Paz. Mga isang taon pagkatapos maghiwalay nila Paolo at Isabel, nagpropose naman si Paolo ng kasal kay former EB babe Lian Paz noong January 2009. Nangyari ito ilang linggo matapos silang opisyal na inanunsyo ang kanilang relasyon. Sinabi ni Paolo na bago pa mangyari ang anumang malalim na koneksyon nila ni Lian, magkakilala na sila. Isang insidente raw ang naging dahilan ng kanilang unang pagkikita. Pareho pa silang may mga karelasyon noon, kaya't ang naging interaksyon nila ay simpleng hi and hello at isang beses lang nag-exchange ng text. Nang parehas ng walang karelasyon, ayon kay Paolo, nagkita sila ni Lian sa isang taping at nagkaroon ng pagkakataong mag-usap. Sa mga unang pagkakataon, para lang daw silang nagagamitan upang magpasaya ng konti. Ngunit hindi nila inaasahan na magiging seryoso ang kanilang relasyon. Samantala sa mga panayam noon, nariyan naman ang kislap sa mga mata ni Lian sa tuwing napag-uusapan ang tungkol sa kanila ni Paolo. Anya, nariyan ang pagiging protective at ang pagiging maalaga ni Paolo na hindi raw siya pinapabayaan nito sa kahit anong bagay. Ayon kay Lian noong una, hindi siya interesado kay Paolo dahil parehong kagagaling lang nila sa breakup, pero dumating ang pagkakataon na nagkakilala sila. Sa tanong kung mahirap ba magkaroon ng boyfriend na artista, inamin ni Lian na talagang mahirap pero hindi daw sila nagpapaapekto at tinatawag ba raw nila ni Paolo ang sarili nila bilang you and me against the world kapag may mga intriga at issue na pumapalibot sa kanila na parang sila lang daw dalawa laban sa mundo. Sa tanong naman kung hindi siya natatakot na walang nagtatagal na karelasyon si Paolo, sinabi ni Lian na kung ano man ang meron sila ni Paolo, handa siya tanggapin at kunin ang panganib ng pagmamahal.
Dagdag pa ni Lian, masarap ang magmahal at dahil pinapasaya siya ni Paolo, wala siyang dahilan para hindi magpatuloy sa relasyon. Sa naramdamang kasiguraduhan sa piling ng isa't isa, agad na sinimulan nina Paolo at Lian ang kanilang Road to Forever sa pamamagitan ng isang civil wedding ceremony sa Cauayan, Isabela noong July 20, 2009. Ang kanilang pagsasama ay nagbunga ng dalawang anak na babae, sina Sonia at Celine. Sa mga panayam noon ay bukas si Paolo sa pagsasabi kung gaano siya kasaya sa pakiramdam na maging isang ama. Ngunit ang puno ng pagmamahalang simula ay nauwi sa masalimuot na pagwawakas nang kumpirmahin nina Paolo at Lian ang kanilang hiwalayan noong September 2012. Inamin ni Lian na third party at financial problems ang naging mga mitsa ng kanilang hiwalayan. Napunta sa kanya ang pangangalaga sa mga bata, isang taong gulang pa lamang ang bunsong si Celine noon, samantalang 2 taong gulang naman si Sonia. Nagkalamat ang kanilang relasyon na humantong sa pagpa-file ng annulment at bukas ang usapin tungkol sa hindi pagbibigay daw ng sustento ni Paolo sa mga anak. Si Paolo ang unang naghain ng petition for annulment pero ibinasura ito ng korte. Sa kagustuhan ni Lian na tuluyang maging malaya, siya ay naghain ng petition for annulment sa Regional Trial Court ng Marikina pero nagbago nga ang pasya niya noong March 2024. Iniyakan ni Lian ang kanyang desisyon dahil nangangahulugang hindi pa sila maaaring magpakasal ni John Cabahug na kanyang longtime partner na buong pusong tinanggap at minahal ang dalawang anak nila ni Paolo. LJ Reyes. Makalipas ng ilang taon, natagpuan ni Paolo ang kanyang landas patungo sa buhay ni LJ Reyes. Ito ang kanyang pinakamatagal na relasyon na nagbunga ng isang anak, si Summer. Malapit din si Paolo kay Aki na anak ni LJ kay Paulo Avelino. Ang kanilang pag-iibigan ay umusbong na magkasama sila sa 2014 soap opera na Yagit ng GMA. Ayon kay Paolo, kahit na pinatay ang kanyang karakter sa serye, ay patuloy pa rin siyang bumabalik sa set dahil sa natutuwa siyang kakwentuhan si LJ at nakikipagkulitan rin siya sa anak nitong si Aki. Parang araw siyang nabuhayan ng dugo. Subalit noong 2005 daw, nagkatrabaho na sila sa Sugo. Sa tinakbo ng kanilang relasyon, bagamat ayaw niya magsalita ng patapos, sinabi ni Paolo na nakikita niya raw kay LJ ang katangian ng isang babaeng gusto niyang makasama habang buhay. Wife material nga raw si LJ at sa tingin ni Paolo, magiging tanga siya kung pababayaang mawala ito. Ngunit noong August 19, 2021, umikot ang espekulasyon na naghiwalay na sina LJ at Paolo nang mapansin ng mga netizens na nag-unfollow si Paolo sa Instagram kasama na rito si LJ. Deleted din ang lahat ng pictures nila together. Hanggang sa kumpirmahin ng manager ni Paolo na si Lolit Solis ang hiwalayan ng dalawa noong August 22, 2021 at sinabi na walang third party na sangkot. Hindi direktang sinagot ni LJ kung may third party na namagitan sa kanilang dalawa, bagkus ay natahimik muna siya ng saglit bago sumagot. Kasunod ng painful breakup, nagtungo si LJ kasama ang dalawang anak na sina Aki at Summer sa New York. Natagpuan niya ang tunay na kasiyahang hinahanap sa piling ng kanyang non-showbiz husband na si Philip Evangelista matapos ang kanilang pag-iisang dibdib noong October 2023.
Yen Santos. Si Yen ay agad binatikos nang mailabas ang Netflix movie nila ni Paolo na A Far Away Land noong 2021. Hindi lang ito dahil sa pelikula, kundi dahil na-link na siya kay Paolo at sinasabing siya ang third party sa hiwalayang LJ at Paolo. Ito ay dahil sa madalas na sighting sa kanila at isa nga sa nagmarka sa publiko ay ang trip nila sa Baguio kung saan sinabi ni Paolo na inimbitahan lamang niya si Yen as a friend. At nasundan pa ito ng mga post na nag-uugnay sa dalawa. January 2023, kinumpirma ni Paolo ang matagal ng espekulasyon sa tunay na estado ng relasyon nila ni Yen. Yun ang kauna-unahang pagkakataong inamin niya sa publiko na sila na. Pero ang inaakalang magtatagal na pag-iibigan ng dalawa ay nabigyan agad ng katapusan. Matapos ang ilang buwang espekulasyon sa relasyon nila ni Yen, noong November 14, 2024, kinumpirma ni Paolo na single na siya ulit. Kasunod ng pagpapahayag ni Paolo ng kanyang single status ay ang kumakalat naman ngayon na chika tungkol sa di umano'y pagsilang ni Yen sa kanilang panganay. Ayon sa nilalabasang ulat online, isang buwan na raw mula nang manganak si Yen at sinasabing hiwalay na daw sila ni Paolo bago pa ito magsilang.